Higit 60 billion pesos na key projects ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pinagtibay sa ika-21 board meeting. Malaking tulong ang dalawang malaking proyektong ito para sa ating mga kababayang magsasaka at mangingisda sa Mindanao, gayon din ang pagpapalakas ng healthcare system ng ating bansa. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Dalawang malalaking proyekto ang naaprubahan sa ika-21 NEDA Board meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Una na rito ang Phase 1 ng Health System Resilience Project na nagkakahalaga ng 27.92 billion pesos. Magbibigay daan ang proyekto para palakasin ang health emergency sa bansa. Gayun din ang kahandaan sa pagtugon lalo na sa mga lugar na lantad sa mga sakit. Ayon sa Pangulo, paraan ito ng pamahalaan para matiyak ang access sa healthcare saan ka man nakatira. 17 probinsya ang target ng pilot run ng Resilient Health System Project. Nakaangkla ang proyekto sa Philippine Development Plan 2023 to 2028 na makapagpapalakas pa sa Contingency Emergency Response Component ng bansa. Lusot na rin sa NEDA Board ang Mindanao Transport Connectivity Improvement Project ng DPWH. Layunin nito na mapabuti ang transport network sa Mindanao. Kaya asahan na ang mabilis na pagtransport ng agricultural goods mula sa malalayong lugar.
It's one of the main road programs for Mindanao. I think that we should, as much as possible, proceed with the project. We need to approve.
Giit pa ng Pangulo, malaking tulong ito sa mga magsasaka para mas lumawak pa ang oportunidad para sa kanila. Aabot sa 37 billion pesos ang halaga ng proyekto na popondohan ng World Bank na inaasahang makukumpleto sa 2030. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.